Masayang Ezonians, ako nga pala si Mark at bago natin talakayin ang Mughal Empire ng India, aalamin muna natin ang layunin ng bidyong ito. Ang Imperyo Mughal sa India ay isa sa mga pinakadakilang imperyo sa kasaysayan ng India na itinatag noong fifteen twenty-six hanggang eighteen fifty-seven. Lumawak ang imperyong ito sa huling bahagi ng ika sixteen at ika seventeen na siglo. May tinatayang lawak na one point two four milyong milyang kwadrado na may humigit kumulang na one hundred fifty milyong populasyong kalahati ng sukat ng kanlurang Europa, ngunit doble ang bilang nito.
Turko-Mongol ang pinagmulan nito. Sa ilalim ng pamumuno ni Emperador Akbar, mas naging matatag ang imperyo sa pagsama-sama ng Hindu at iba pang kultura ng India, sa mahusay na paggamit ng yamang tao at likas na yaman ng India.
Pagsapit ng unang bahagi ng ika eighteen na siglo, nahati ang imperyo sa mga nahaliling estado, ngunit nanatili ang dinastiya sa trono hanggang eighteen fifty-eight nang tuluyang palitan ito ng Imperyong Britanya matapos ang pag-aalsa noong eighteen fifty-seven. At ngayon, dadako naman tayo sa pamprosesong tanong. Number one, gaano kalawak sa milyong milyang kwadrado ang Imperyo Mughal sa kasagsagan nito? Number two, ilang milyon ang tinatayang populasyon ng Imperyong Mughal sa panahon ng kasagsagan? Number three, ano ang pinagmulan ng Mughal ayon sa kasaysayan?
Number four, sa anong siglo nagsimulang humina at maghati-hati ang Imperyong Mughal sa mga kahating estado? Number five, aling kapangyarihan ang tuluyang pumalit sa Imperyong Mughal noong eighteen fifty-eight matapos ang pag-aalsa? Maraming salamat sa pakikinig, Quezonians! Bye!